Hindi na titingin sa iba ang mahal mo dahil sa puso niya ay nakatuon na lamang sa iyo at kukulitin ka niya kapag hindi ka niya nakakausap. Una ay kumuha ka ng papel na malinis, gupitin mo ito sa paligid. Lahat po ito palibot ay gupitin mo para mabigyan mo ito ng enerhiya. Tapos, pag napunit mo na, isulat mo dito kahit anong panulat ay pwede mong magamit. Sa taas, pangalan ni target mo. Dito sa baba ay pangalan mo na ikaw ang gagawa. Tapos isulat mo ang code na tutulong sa iyo, 881245512. Siya po ang tutulong sa inyo para maging ma-obsess sa iyo ang target mo at hindi ka niyan titigilan at hindi na yan titingin pa sa kahit na kanino. Tapos ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Tutulugan mo ito, doon mo lamang ito kahit kailan mo gusto. Gabi-gabi tatapikin mo ang unan mo, babanggitin mo ang tunay na pangalan ni target mo at ang inyong kahilingan na halimbawa hindi ka natitingin sa iba, ako lang ang sa puso mo. Bahala ka po kung anong gusto mong sabihin. Maraming salamat po at mag-iingat tayo sa mga scammer.